Hi guys, magandang araw, gabi, anumang oras sa inyo. Gusto lang share yung nararamdaman ko. For the past few, actually matagal na to eh. Which is, naisip ko minsan, strong naman akong tao. At wala naman din, tawag dito, makakabalakid sa akin kung ano man ang gusto kong gawin. Something ganyan. Pero mahirap pala, mga past few days talagang medyo difficult sa akin yung mga moments. That's why nililibang ko lang sarili ko by, ayan, I'm doing some, field work. Sometimes, gumagawa ko ng mga reports, nagta-type-type ako. And then, kumukuha ko ng mga content, ganyan. Mga something na to make me busy, tsaka something na gusto ko lang kahit paano mag-smile. Ganyan. If you see me smile, no, sa mga nakaraan, eh, normal ko yun. To be honest, yes, normal ko yun. But, deep inside, no, nandun yung point na sobrang nalulungkot ako, sobrang nasasaktan. Kasi dumating sa point na parang, alam mo yun, na minsan gusto mo ng hug, gusto mo ng kasama, gusto mo ng kausap. Pero wala. Walang available. Ganun. Tapos, yung gusto mong nakikiusap ka na gusto mong sana makasama yung taong nagpapasaya o yung anak-anakan. Tapos magkakait ka. Parang, alam mo yun, ang sakit. Ganun. Pero, strong naman tayo tao. Kaya natin yun. Nga lang, naisip ko, yung pagiging strong ko, hindi ko alam kung hanggang kailan. Hindi ko alam kung hanggang anong limit.
Naman, dumarating nga sa point na may bagay akong gustong-gusto tapos ayaw niya, parang ganun. Yung parang, yung masaya ka na talagang kasama mo siya, pero pinagkakait kang makasama siya, parang ano. Siyempre bukod sa anak ko yun, di ba? Tapos, meron pang mga taong naninira sa'yo. Meron pang mga taong nagda-down sa'yo. Pero, wala akong paki dun. Hindi ko sila masyadong inaalala. Kaya ko silang harapin lahat. Kahit sino man sila at kung ano man sabihin nila, wala akong paki. Kasi alam ko, ginagawa ko yung tama at hindi ako gumagawa ng masama. Yung mga taong naninira sa akin, okay lang yan, naintindihan kita. Kasi parang to the point na parang ano na tawag dito eh, maaaring di mo ko masira sa ganitong bagay. So, sa mga kaibigan, kakilala, but it's okay. I'm still doing my work as a media, as a person, as a friend. Yun nga lang, tulad ng sabi ko, minsan pagka, alam mo yun, yung pagod na pagod ka na, humingi ka ng pahinga, humingi ka ng space, humingi ka ng parang makasama mo siya, o makasama mo man lang anak mo, o gusto mo lang maging payapa, gusto mo lang ano, maging okay, no? Okay naman. Actually, gusto ko nga mag-travel. Yung travel na kahit saan ako dalhin, parang ganun. Tapos, parang something no return. Pero hindi naman pwede yung ganun, di ba? Kasi marami tayong responsibilidad at marami tayong bagay na kailangan gawin. Hindi lang para sa sarili ko, hindi lang para sa family ko, ganun din sa mga tao. Dahil nagpa-public service tayo, ginagawa natin tama para sa kanila at gusto rin natin silang ma-inform ng tama. May mga tao kasi na When you're speaking the truth, ayaw nila yon. Gusto nila, lagi sasabihin nila, maliit lang industriya natin. Tayo-tayo lang di magkakasama. Pero it doesn't mean na maliit lang industriya natin tayo kasama. Tapos tayo-tayo naglulukuhan, tayo-tayo nagtataguan ng mga baho, sama ng loob, at mga, alam mo yun, mga bagay na hindi maganda. Dapat malaman ng tao, no? Kasi syempre, it should be. Una, yes, we should be partial. At walang pinapanigan, we will take both sides. Paano kung dumating sa point na you are taking their side but they are refused to parang magbigay ng statement? Ang hirap nun. Tapos, sasabihin sa'yo, yan, ako kalaban yan. Hindi ganun. Alam ko yung battle ko ako mag-isa. Ako rin mahihirapan nyo rin ako maintindihan. Kasi ako lang nakakaalam kung ano yung nilalabanan ko. Kung ano rin yung dinaranas ko. But the mere point, siguro ang hiling ko lang sa inyo, dasal, suporta, kahit paano, kung may makita kayong katulad ko na ganito yung sitwasyon, huwag niyo hayaan na madown sila. Bigyan niyo sila oras, kausapin niyo sila, hug niyo sila, pakita niyo mahal niyo sila. Kasi kung ako kaya ko, baka sila hindi kaya. Pero tulad ng sabi ko, hindi ko alam hanggang kailan ako strong. Pero alam ko, ano lang yan, trials lang yan. And we can pass by whatever it is. Salamat sa oras at yun lang. Gusto ko lang sabihin sa inyo, kapag may nakita kayong katulad ko, huwag niyo siyang hayaan mag-isa. Huwag niyo siyang hayaan na malungkot. Gawin niyo lahat para mapasaya siya. Kasi alam ko, hindi niya kakayanin. Lalo na kung mag-isa siya. Kaya kailangan kahit kaibigan ka, kahit kakilala ka, gawin mo yung part mo to save someone.
Hindi mangyayari sa akin yun. Maniwala kayo sa hindi. Kasi kilala ko sarili ko. Hindi ko hahayaan na mangyari mga bagay. Kung maaari mong wala ang buhay ko, gagawin ko yun in a meaningful way. Hindi sa ganitong paraan. Kaya tulad ng sabi ko, kung meron kayong nakitang katulad ko, make sure, huwag niyo silang papabayaan. Kausapin niyo sila, hug niyo sila, whatsoever, para masave niyo sila. Maraming salamat at ingat po tayo palagi. Keep safe, everyone.